U S nagpakawala ng malalakas na missiles. Babala na ba ito sa China at Russia? At China naging mas agresibo na naman, hinarang ang mga Filipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Nagpakawala kamakailan ng Estados Unidos ng test launch Minuteman three Intercontinental Ballistic Missiles or I C B M bilang bahagi ng regular na pagsubok sa kanilang nuclear defense capabilities. Ang ganitong klase ng missiles ay kayang magdala ng mga sandatang nuclear sa malalayong distansya na kayang tumawid ng kontinente. Pinatutunayan nito ang lakas ng kakayahan ng U S nuclear arsenal. Ayon sa Air Force Globe Strike Command, ang pagsubok na ito ay gumamit ng isang Minuteman three I C B M na isa sa mga pangunahing missiles ng U S sa kanilang Strategic Deterrence Program. Isa ito sa pinakamatanda at pinakamaasahang missile sa nuclear triad ng Amerika na regular na sinusubukan upang matiyak na nananatiling ligtas, maasahan at epektibo ang kanilang depensa. Nagsimula ang pagsusuring ito sa Vandenberg Space Force Base sa California, kung saan pinalipad ang unarmed na Minuteman three sa karagatan ng Pasipiko. Ang missiles ay muling pumasok sa atmosfera ng daigdig at natapos ang biyahe nito sa Ronald Reagan Ballistic Missiles Defense Test Site sa Marshall Islands sa timog silangan ng Japan. Madalas gamitin ang lugar na ito sa ganitong mga test dahil sa kalayuan nito sa teritoryo ng U S at sa estratehikong posisyon nito sa Pasipiko. Ayon sa mga opisyal ng Air Force Global Strike Command, ang mga ganitong test ay ginagawa upang patunayan ang kakayahan ng missiles sa makatotohanang mga kondisyon ng operasyon. Napakahalaga ito upang matiyak ang kaligtasan, katumpakan at pagiging maasahan ng mga sistema ng depensa ng U S. Sa pamamagitan ng regular na mga pagsusuri, ipinapakita ng U S sa mga kaalyado at kalaban ang lakas ng kanilang nuclear deterrent na kayang ipagtanggol ang pambansang interes at seguridad. Ang U S nuclear triad na binubuo ng land-based I C B Ms gaya ng Minuteman three, mga submarines na may mga ballistic missiles at strategic bombers ay nagbibigay ng iba't ibang paraan ng pag-deploy ng sandatang nuclear. Ang triad na ito ay napakahalaga sa polisiya ng depensa dahil tinitiyak nitong handa silang tumugon sa anumang banta o pag-atake ng may flexible at ligtas na mga opsyon. Ang regular na pagsubok ng Minuteman three at iba pang strategic assets ay hindi lang para ipakita ang pangako ng U S sa depensa sa kanilang mga kaalyado, kundi pati na rin ang malinaw na mensahe sa mga posibleng kalaban tungkol sa kakayahan at kahandaan ng nuclear arsenal ng Amerika. Kasama rin dito ang paggamit ng Airborne Launch Control System kung saan ang I C B M ay nilunsad mula sa isang Boeing E sixty-seven Mercury aircraft na nagsisilbing backup launch system sakaling hindi gumana ang ground-based launch facilities. Ang data mula rito ay sinusuri ng mga eksperto upang masiguro ang patuloy na kakayahan ng mga nuclear systems ng U S sa harap ng tumatandang teknolohiya ng Minuteman three na itinakdang palitan ng bagong sistema, ang L G M thirty-five A Sentinel sa mga susunod na taon.
Sa kasalukuyang geopolitical na kalagayan, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos, China at Russia, isama mo pa ang madalas na nuclear test ng North Korea. Ang mga ganitong mga gawain ay nagiging mas mahalaga upang magpakita ng lakas at pagiging handa ng militar ng U S upang protektahan ang kanilang bansa at mga kaalyado nito. Regular na ipinapaalam ng U S sa mga kaalyado at mga karibal na bansa tulad ng Russia at China bago magsagawa ng ganitong mga pagsubok upang maiwasan ang maling interpretasyon o aksyon na maaaring magdulot ng mas malalim na alitan. Halimbawa, noong twenty twenty-three at twenty twenty-four, nagbigay rin ng advance notice ang China bago magsagawa ng sarili nilang I C B M test. Samantala, inulat ng Philippine Coast Guard or P C G ang patuloy na panghaharas ng China Coast Guard or C C G sa mga Pilipinong mangingisda sa Sabina Shoal or Escoda Shoal. Ang insidente ay nagpapakita ng kasalukuyang tensyon sa West Philippine Sea kung saan ang mga karagatan at yaman ay patuloy na pinag-aagawan ng iba't ibang bansa, kabilang ang Pilipinas at China. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang panliligalig ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino ay naganap noong Oktubre, kung saan ang mga mangingisda mula Quezon, Palawan ay naglayag patungong Sabina Shoal upang mangisda. Ayon sa salaysay nila, Oktubre eight pa lamang nang umalis sila, ngunit pagsapit ng Oktubre nine ay nasabat na sila ng C C G Vessel four one zero eight at ng ilang mga speedboats. Itinaboy sila papalayo at nagpanik ang mga mangingisda kaya't kinailangang baguhin ang kanilang direksyon upang maiwasan ang mas malaking problema. Gayunpaman, hindi dito nagtatapos ang kanilang hirap dahil noong Oktubre seventeen, muli silang nakaranas ng panghaharas sa nasabing lugar. Sa kanilang biyahe, namataan nilang isang barko ng Chinese Navy na nagdulot ng takot sa kanila kaya't napilitang bumalik ng Quezon, Palawan. Ipinasa ng P C G ang ulat na ito sa mga opisyal upang masusing pag-aralan at bigyang pansin. Ang Sabina Shoal ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone or E E Z ng Pilipinas. At ayon sa international law, walang dahilan ng China Coast Guard para ipagpilitang wala tayong karapatan sa nasabing lugar. Ipinahayag ng P C G ng mga barko ng Pilipinas ay may karapatang maglayag sa West Philippine Sea dahil ito ay bahagi ng teritoryo natin.
Ang Sabina Shoal or Escoda Shoal falls within our own exclusive economic zone. There's no reason for uh, the Chinese Coast Guard to claim na ang mga mangingisdang Pilipino ay walang karapatan na pumasok dito.
Ayon sa ilang mangingisda, tila walang pwersa ang Philippine Coast Guard sa lugar kaya't nagiging agresibo ang mga barko ng China. Pero tiniyak ng P C G na hindi iniwan ng Pilipinas ang Sabina Shoal at sila pa rin ang may kontrol dito. Nagpapatrolya pa rin ang mga barko ng P C G sa lugar upang mapanatili ang seguridad at karapatan ng mga Pilipino sa karagatan.
We didn't abandon naman ang ating uh, Escoda Shoal. Ang uh, mga Coast Guard vessels natin ay nakakadaan, nakakapunta pa rin naman dito. The entire West Philippine Sea is a very vast waters. There are areas na there is a possibility na ang uh, Coast Guard vessel natin ay nasa gawin ng Pag-asa or nasa Lawa or nasa Likas.
Ayon naman sa Philippine Navy, sa buong buwan ng Oktubre, mayroong fifteen na barko ng China Coast Guard at fourteen na barko ng People's Liberation Army Navy ang namataan sa mga lugar na kabilang sa E E Z ng Pilipinas, kabilang ng Bajo de Masinloc, Julian Felipe Reef at Iroquois Reef. Ito'y nagpapakita ng patuloy na presensya ng China sa mga lugar na matagal nang ipinaglalaban ng Pilipinas. Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ay nagiging masalimuot dahil sa mga agresibong presensya ng China, lalo na sa mga lugar na tulad ng Sabina Shoal na malapit sa Palawan. Ang West Philippine Sea ay bahagi ng South China Sea kung saan maraming bansa kabilang ang Pilipinas, China, Vietnam, Malaysia at Brunei ang may kanya-kanyang claim sa teritoryo. Ang China sa kabila ng mga desisyon ng international tribunals tulad ng The Hague ay patuloy na naggigiit ng kanilang nine-dash line claim na sumasaklaw sa halos buong South China Sea. Bilang tugon, patuloy na pinapalakas ng Pilipinas ang military at Coast Guard capabilities nito sa pamamagitan ng mga kasunduan sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos at Japan. Sa katunayan, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA sa pagitan ng Pilipinas at U S ay nagbigay daan sa pagtatayo ng mga karagdagang military facilities sa bansa na maaaring magsilbing suporta sa pagpapalakas ng depensa sa West Philippine Sea. Sa kabila ng mga hamong ito, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines or A F P na sila ay laging handa at alerto upang protektahan ang mga Pilipino at ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea at sa buong bansa.